Oh, ayan na nga, so ayan na nga mga baklan to. Shout out kay Bossing, no. Ayan, no, sa nakakilala kay Bossing, no. Shout out sa kanya. So, tapos na nga kami. At uh, tinira lang namin.
Thank you, thank you, thank you.
Ayun, thank you very much, Bossing.
Oo, syempre. Kasi syempre, hindi ko maasikaso yung sasakyan ko, yung motor ko.
Mm.
Ayan na, uh, siya yung nag-asikaso. Kaya sa lahat ng gusto magpaasikaso dyan, at uh, hindi nyo maasikaso talaga yung mga motor nyo o sasakyan nyo, uh, tawagan nyo lang si Parekoy para mag-asikaso.
Ayun. Ayun, no. Ayun, no. Ayun po. Ayun.
Di ba? Ng uh, inyong uh, papeles ng mga sasakyan. Let's go.
Ayun, no.
Tito Noel, Tito Noel Official.
Let's G. Ayun, no. Ayun, no. Salamat po kay Bossing sa tiwala, no. So ayan, no, mga baklong. Ay, shout out pala kay ano, kay Papa Makwi, kay Papa Alben, ayan, mga M S I.
Oo, shoutout. Shoutout nga pala sa, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin diyan, M S I, kay Makwi, kay Alvin, kay kay Mark, kay Livan, kay Jeff Mac.
Ayan, no. Ayun, no. Ayun, no. Ayun. <laughs> Yung mga babaerong hindi nila alam.
Lahat na 'yon. <laughs> Oo.
Ayan!
<laughs> Let's go.
Ayan, so ayan mga baklanto. So goodbye Philippines and see you world mga baklanto. Ah! <laughs>
Ayan.